Isang mapagpalang araw sa atin lahat, mga idol. Dahil lumabas ang haring araw sa araw na ito, matagal nang di nakatikim ng damo itong mga alaga natin, kaya ilalabas natin sila, mga idol. Ayan, ito. Pero itong mga manok, mga idol, nakakalabas sila dahil lumilipad palabas mga ito, mga idol. Kaya, ayan, mga idol, oh. Yung iniipon natin na dayami na panglagay sa itlogan sana nila, nakatalukbong naman, pero dahil tuloy-tuloy yung ulan, nasira na. Dahil pag umulan, palaging natutubigan sa ilalim. Ayan, nasira, mga idol, oh. Wala na. Wala na tayong stock na panglagay sa itlogan ng ating mga alaga. Ayan, mga idol. Bubuksan muna natin tong ginawa natin na gate, tong mga alaga natin. Dahil pwede rin tayong magpakawala sa ngayon dahil malalaki na yung mga tanim na palay. Ayan. Ayan, mga idol. Papasok muna tayo, mga idol, para ipunin yung mga alaga natin. Toy, toy! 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 Hey! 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 Marami pa sa labas, mga idol, oh. Ito ang ginagawa ko kasi, mga idol, yung ina-approach ko rin sila para mabait sila, hindi sila takot sa akin. Para pag tinawag ko sila, eh, lalapit silang lahat. Yan. Katulad nito, oh, nahahawakan natin yung mga alaga natin. Oh, ganito. Oh. Lahat-lahat sila ganyan. Yan. Yung mga nakakulong na nakikita yung mga idol, mga dating nasa labas mga yan. Yung mga ayaw umuwi, pinapaamo muna natin para sasama sila dito. Yan. Oh. Ilalabas lang natin sila, mga idol. Toy, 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 toy.
Yes, yes. Hey! Hey! Yan, nilalabas lang natin sila, mga idol. Ayan. Ipapasok din natin mamaya yan pag tapos na natin yung trabaho natin. Dahil magpapakain pa tayo ng alaga natin iba. At saka mamayang mamaya, magsusugod tayo sa tanim natin na palay. Yan, ipapastol lang natin, mga idol, kasi yung mga damo na kakainin nila, parang vitamina nila yan, mga idol. Vitamin nila. Hey! Yung mga iba ayaw lumabas. Ayan. Sanay na sanay sila sa loob. Yes, yes, yes! Yes! Yes, yes, yes! Hey, hey! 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 Hey, hey! Hey! Hey, hey! Hey! Ayan, mga idol, pakainin natin sila ng damo. Ito yung ginagamit kong vitamina nila, mga idol. Di ako gumagamit ng mga vitamin na nabibili dyan. Ito yung ginagamit kong vitamina nila. Mula pa nung nag-umpisa tayong mag-alaga, at ngayon na uumpisa na naman natin na padamihin tong alaga natin. Damo pa rin, mga idol, ang vitamina na pinapakain natin ngayon. Kasi hindi tayo makakuha ng damo sa paligid dahil katatapos lang ng pagtatanim ng palay, nag-spray yung mga tao dito na patayin yung mga damo, sisirain yung mga damo para magandang tubo yung mga palay. Kaya ayan, kahit paminsan-minsan lang na pakainin natin sila ng damo. Pag may damo na, eh, kahit hindi natin palalabasin itong mga alaga natin, eh, ikukuhanan natin sila para ipakain. Ayan. Ayan, at pupunta din tayo dun sa ating alagaan ng hito. At papakainin din natin yung mga alaga natin. May natitira pa kasi na hito na mga breeder natin na pinapadami ulit, mga idol. Kaya hindi ako nanghuhuli ng hito sa ngayon dahil kokonti yung mga alaga natin hito. Hey! Ayan, at punta muna tayo dun sa alagaan ng tin ng hito bago tayo pupunta sa bukid, mga idol, dahil magsusugot tayo dun sa mga nasirang tanim natin na palay dahil sobrang tubig. Dahil dito tuloy-tuloy yung ulan. Ayan. Ayan, ayan natin muna silang kakain dito. Tatawagin na lang natin sila mamaya, mga idol. Ayan. Yan, pakainin din natin to bago tayo pupunta sa bukid, mga idol, na magsugot. Tay, tay, tay! Malaki yung tubig, mga idol, mga 5.5 feet to. Kasi yung drainage ko, yun ang titignan natin, isang katao. Kasi taas ko lang yung drainage. Saka hindi na tayo nagpapatubig ngayon, mga idol. Mga 4 na buwan siguro bago tayo kailanganin ng tubig. Ito, galing na sa ilalim to. Itong tubig na to. Tawag namin sa Ilocano, ubbog. Yan, sana rarami pa to. May nakakaligtas pa naman na hindi nila makakain sa mga anak nila. Yan, ang lalaki, oh.
Yan, punta na tayo sa bukid. Okay na yan. Diyan pala, hindi bukid na rin dito. <laughs> Yan oh, yan yung tanim natin na susugutan natin. Ito kasing banda rito, sobrang baba. Yan, ngayon lang lumalabas ulit. Pinakita ko nung isang vlog ko na nagpakita na, pero lumubog ulit nung umulan ng malakas. Yan, diyan tayo magsusugot mga idol. Dahil tanim naman natin lahat yan hanggang doon. Yan. Doon, hanggang doon. Yan. Eh, dito po. Ito, may natira pa na ito, may natira pa. Kaya tatanim natin mga idol.